Medyo nakafocus ang discussions recently, actually for the longest time, doon sa sovereign rights. Na napakalinaw naman, no, yung sovereign rights ng Pilipinas sa ating exclusive economic zone. Pero what if we push the discussions further to talk about territorial claim, no? So kunwari, nag-agree. Kunwari, in China, pumunta sa ICJ, International Court of Justice, what they think of our chances, what they think of our case?
Well, we have the strongest case. Yung China, wala. Ilang beses nila inamin na southernmost territory nila yung Paracels. Yung claim nila yung Spratly, sabi nila the Philippines has a prior claim. Sigurado matalo natin yung China, kaya dapat hamunin natin. Let's bring this to the International Court of Justice. Pag China believes in its position na they own it since ancient times, okay, submit natin to arbitration. Talagang ano, ako sigurado mananalo tayo dito.
Pero gaano katagal? Pero kailangan ng ano, no, ng agreement ng China to actually go there, 'di ba?
Yes, kasi unlike sa UNCLOS where China gave its consent in advance, the moment you ratify, you give your consent in advance. Sa territorial dispute, you give your consent in advance for every case. So, China, alam nila mahina sila, kaya ayaw nila i-submit to arbitration. Kaya lang, sa propaganda nila, sinasabi nila na indisputable. Eh, pag talagang believe sila sa posisyon nila, submit nila to arbitration.
Doon magkakaalaman, no? Pero syempre, kung mahina nga yung kaso mo, edi punta na lang siya sa labas, <laughs> maglabas na lang ng maling kwento, no? Kaysa dumiretso sa presinto o sa korte. Parang ganun po yung nangyari dito, no? Actually, naalala ko parang metaphor dito, 'di ba, noong unang panahon, nung <laughs> hindi pa uso yung masyado yung mga titulo, 'di ba, may mga nambubudol yung mga land grabber. Parang ganun yung dating sa akin ng China po, ano? O yan, akin yan, no? Bakit? Eh, basta akin yan. Tama ba? Parang ganun po yung nangyayari dito eh. Walang basehan.
Yeah, ganyan talaga. Oo, kasi ang sabi ng China, akin ito. Bakit? Angal ka, madami akong mga barko dito, warships.
<laughs> Ito pala, Justice, no? I-clarify ko lang, no? Kasi ang ganda ng paliwanag niyo dun sa Ayungin Shoal, no? I hope nakasunod dun yung mga nanonood sa atin, lalo na yung mga trolls tsaka mga loyalista, no? Yung mga panatiko. Diba? Sabi niyo, hindi naman siya talaga subject to a territorial dispute kasi nga low tide elevation siya. Tapos, pasok siya clearly sa exclusive economic zone ng Pilipinas, pero hindi natin siya inaangkin na teritoryo. No? Tama po ba?
Tama.
Okay. So kung hindi natin teritoryo Ayungin Shoal dahil nga low tide elevation siya and as such hindi siya teritoryo ng kahit sino, ano po yung tawag natin sa Ayungin Shoal?
It's a part of our exclusive economic zone.
Okay. So tayo lang may karapatang mag-exploit ng mga resources na meron doon sa karagatan tsaka sa ilalim ng dagat, tama po ba?
Tama. Plus, we have the exclusive right to put up a structure, artificial island.
So pwede nating tayuan ang estruktura.
Yes. That's one of the rights of the coastal state na may exclusive economic zone.
So pwede rin siyang gawing ano, pwede rin po siyang maging subject ng land reclamation, parang ginawa ng China yung tawag dito, artificial island building?
Yeah, we can put up, ang suggestion ko, we put up a lighthouse.
Okay. Doon sa Ayungin.
Yes, kasi yung lighthouse, civilian yan. Pag civilian, pag hintuin tayo ng China, pwede natin dalahin sa UNCLOS Tribunal. Pero pag military kasi ang structure, outside the jurisdiction yan eh, ng tribunal eh.
Pero kunwari tayuan ng ano, ng military structure ng Philippines yung Ayungin Shoal dahil pasok naman 'to sa exclusive economic zone, is that wrong?
Pwede natin tayuan. Kaya lang, pwede natin tayuan, kaya lang pag harangin tayo ng China, hindi natin madala sa arbitral tribunal kasi excluded yan sa jurisdiction ng arbitral tribunal eh.
Pwede po ba 'yun? Dahil military ano na, facility or structure.
Yes. Oo.
Eh, 'pag gano'n, saan sinesettle po 'yun o ano 'yun, parang palakasan na lang?
Palakasan na lang yan.
Kung kaya mong ilusot.
Kaya sabi ko, oo, kaya sabi ko kailangan civilian. Pero yung civilian, pwede naman natin ipaman yan sa Coast Guard kasi Coast Guard natin civilian naman eh.
Eh, pero yung ano, yung siyempre yung BRP Sierra Madre po ano, na naka-beach doon, yung nakabalandra doon sa Ayungin, that's military, 'di ba?
Yeah, we can military yan. Kaya actually that was ruled upon by the arbitral tribunal. Sinama natin yan sa arbitration eh. Sabi natin, hinaharas yung ating ano, resupply to Ayungin Shoal, to BRP Sierra Madre. Sabi naman ng tribunal, we cannot decide that issue kasi military activity yan. Although that is part of the EEZ of the Philippines, part of your exclusive economic zone, hindi namin we cannot rule kung tama o mali yung China to harass you because that is a military activity. Kaya ang sabi ko sa Philippine government ngayon, let's put up a civilian structure. Lighthouse is civilian.
Okay. Eh, so <chuckles> yun at least kung harangin tayo meron tayong madudulugan. Yun po ba yun?
Yes, pwede natin iiwan yung BRP Sierra Madre, pwede rin tayo magkaroon ng military structure, pero kailangan meron tayong civilian structure para pwede natin dalahin sa arbitral tribunal.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.